Hala, ang sarap. Mm. Sarap, promise. Hi mga kasawi, nabudol ako ni Inday dahil meron siyang bagong paninda. Si Inday, aba, business, ano na nga si Inday, business-minded na si Inday. So ngayon, inalokan niya nga ako mga kasawi ng malaking siomai na ito. So, ang in-order ko sa kanya ay beef siomai. So, sa halagang one hundred forty-nine pesos mga kasawi. At ang sabi nga man na nakabili sa kanya, masasarap daw. So, syempre ako din naman, nabighani din ako mga kasawi. Dahil nainggit din ako, sabi niya sobrang sarap daw. So ngayon, i-review natin kung tunay ba talaga itong pabudol ni Inday sa akin. Sa kanyang siomai na to. So, ayan. Sa mga gusto pong bumili mga kasawi, ilalagay ko yung link dyan ni Inday, yung page niya, para pwede kayo mag-P M sa page niya kapag gusto nyong bumili at matikman yung paninda ni Inday. So, ayan. May ilalagay ako sa name sa page niya. Pwede nyo rin i-follow yung, yung page ni Inday kasi meron na siyang page. So, magbi-business na daw siya with vlogging. Ayan. At syempre mga kasawi, kompleto yung paninda ni Inday. Bukod sa mga siomai, may iba't ibang flavor to. Tapos, may, may mga isda din siya, mga ganun, mga pampano. So, mura lang sa kanya yung mga pampano niya. two ninety-nine lang per kilo. So, kung sa mga gusto mag-reseller, open daw si Inday na magpa-reseller. Kaya kung ikaw wala kang business, kung ay wala kang puhunan, so mag-P M ka lang kay Inday sa page niya. Mamaya ilalagay ko sa link na to. After nyan, para malaman nyo kung pwede na kayo mag-reseller. Kasi naghahanap siya ng reseller si Inday ngayon. At eto na nga mga kasawi, tikman na natin ang kanyang pabudol sa akin na ano, beef siomai to. Hmm! Ang sarap! Grabe! Panalo mga kasawi. Kahit siya walang sauce, masasabi ko talaga sobrang sarap. Promise. Bumili na kayo mga kasawi sa paninda ni Inday. Sulit yung one hundred forty-nine. At sa halagang one hundred, ah, one twenty-five pieces pala to. Sa sampak, twenty-five pieces. Sa halagang one hundred forty-nine, sulit, grabe. Mm. Ang sarap. Promise, panalo. Kasi nakatikim ako ng mga siomai. Yung iba, di ba, lamang yung arena, yung mga ganun. Cornstarch. Ito kasi, masasabi ko talaga na sobrang sarap. Alam mo yung nakatikim ka ng Master Siomai? Ito yun. Ganitong ganito yung lasa, mas masarap pa to. Mm. Panalo. Ang sarap.
Mm. Legit yung budol ni Inday. Order pa ako na ito bukas. Order pa ako ng ano, ibang flavor. Sarap. Panalo guys. Hindi masasayang yung pera nyo. Sa halagang one hundred forty-nine pesos lang, mga kasawi. Pwede na, pwede na kayo magbintas. Dapat pag may mga store kayo, pwede, pwede kayong buminta. Kaya ano pang hinihintay nyo, pwede na kayong bumili kay Inday. Ayan, ilalagay ko yung name ng page niya para mag-order na lang kayo. Sobrang sarap, promise. Hindi kayo magsisisi. Ano pa yan, ah, partida pa to, mga kasawi. Wala pa tong chili sauce, di ba? Sabi nga nila, ang tunay na sarap ay kapag walang sauce. So ngayon, eto legit nga na sobrang sarap kasi wala na tong sauce pero ang sarap pa rin. Alam mo yung sobrang malinamnam niya na talagang purong karneng-karne talaga siya. Sulit, panalo. Kaya P M na kayo. Sa gusto mag-order, mag-order lang kayo. Panalo. Mm. Sarap. So ayan, maraming salamat sa inyo mga kasawi. Bye!